Welcome back to my YouTube channel at sa mga bago pa lang, welcome! Just keep on watching! Ano nga ba yung mga pinapakain ko sa aking alagang Shih Tzu? Pinapakain ko siya ng carrots, banana, apples, potatoes, eggs, milk, at marami pang iba. Bakit nga ba pinapakain ko siya ng pagkain ng tao? Ito po yung pagkain ng tao na pwede nating ipakain sa ating mga alagang aso. Ang carrots ay nakakatulong makalinis ng ngipin ng aso. And source din ito ng vitamin A na nakakatulong sa immune system niya at maging sa balat at sa pagtubo ng buhok. Ang gagawin lang dito is, binuboil ko lang una, chinachop ko siya ng yung cubes, tapos saka ko siya papakuluan hanggang sa lumambot. And kapag pwede na, malamig na, pinapakain ko na siya. Next is yung apple. Ang apple ay maraming naibibigay na vitamins o vitamina. Gaya na lamang ng vitamin A and C. Source din ito ng fiber. And apples are also good sa pag-digest sa tiyan ng aso. So, alisin natin yung buto nun, huwag natin ibibigay yung buong apple. I-chop din natin siya. Next is yung banana. Banana are great low-calorie for dogs. So, maraming vitamins or maraming benefits na naibibigay ang saging. So, dapat pinapakain din natin yung mga alaga nating aso ng ganito. Ang banana rin ay nakakatulong sa pagpapatibay ng buto ng aso. Pinapakain ko rin siya ng potato. Rich in vitamin C yun, iron, at marami pang iba. Chinachop ko muna siya ng cubes and then saka ko siya nilalaga. Last is yung egg. Ito yung best na food for protein. So, dapat pinapakain talaga din natin sila paminsan-minsan lang. Yung egg pala, ginagawa ko sa kanya is yung scrambled egg without any seasoning. Yun yung mga pinapakain ko kay Noah. Nabanggit ko pala yung milk kanina. Yung milk is, alam naman po natin o maraming nakakaalam sa atin na yung milk ay hindi advisable na ipatake or painumin pa yung mga alaga nating aso. Maliban na lang kung yung 1 to 2 months old na Shih Tzu or puppy, yun, pwede pa na painumin sila. Pero yung 3 months pataas, si Noah, nung pagkakuha ko sa kanya, minilk ko talaga siya. Kasi syempre, iniisip natin na, ala, baka kailangan niya ng milk kasi baby pa lang siya. Hit ko na rin yung milk. I-share ko na rin sa inyo yung mga experience ko kay Noah. Ayan. Pinapakain ko siya dati ng wet food. Sa Shopee lang din naman kasi ako bumibili ng mga food ni Noah. Ayan. Nung hindi ko pa alam, marami akong binibili sa kanya na like Pedigree, Munch. Naglaylo ako. Binawasan ko yung pagpapakain ko ng ganun. Minsan na lang siya.
Kung napapansin nyo, yung mga aso natin is sa may back nila is nahawakan natin yung mga ribs, yung buto-buto. Dahil yun sa ipinapakain nating milk, yung mga wet foods, hindi natin marireach yung kilo na dapat kilo ng isang aso kapag pinapakain natin sila ng ganun. So, nung hindi ko na siya pinapakain ng ganun, almost mga 2 months na, napansin ko yung pagbigat niya. Nakakatuwa na bumibigat na siya. And full na lang talaga na dog food. As in, dog food na lang talaga. Minsan nga, pati treat niya, dog food na lang din eh. Pero may mga treats siya na binibili ko. Yung mga pang training treats lang. Meron din pala akong tatlong hindi pinapakain kay Noah. Avocado, chocolates, raisins, at saka yung grapes. Ayan. Kasi, yung avocado, nagko-contain siya ng persin, magtai yung aso pag pinakain natin siya nun. Yung chocolates din is, mayroon siyang caffeine na hindi pwede sa aso, na pwedeng ikamatay pa ng aso. And yung raisins and grapes naman, kahit konti lang daw. Siyempre, hindi ko nga siya pinapakain. Eh, hindi ko pa din naman natatry at ayaw kong matry. Hindi ko talaga siya pinapakain ng mga yon. So, yung raisins and grapes, kahit konti lang yung makain nila doon, possible na magtae o magsuka sila. Kaya hindi ko din talaga siya pinapakain. So, dapat aware din tayo sa mga pinapakain natin sa mga alaga nating aso. Kasi, 'di ba, nasasabi ba nila yung masakit nila sa atin? 'Di ba hindi? Parang para na lang tayong siraulo na, ala, anong masakit mo? Anong masakit mo? Eh, hindi naman siya makakapagsalita, 'di ba? So, dapat careful tayo sa mga pinapakain natin sa mga alaga nating aso. And, yun lang muna sa ngayon. That's all for today's video. Don't forget to subscribe and click the bell button para laging updated sa aking mga susunod pang mga video. Tawagin ko muna si Noah. Bye!